Ito ay kung paniniwalaan natin, at ito ay siguro ay, nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
Ha, kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, Nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Tama, noong panahon ni, ano, nung nakaraang administrasyon.
Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya ata ang pinakahuling naipatawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw, Jen.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya. Ha? Dahil sa pagwawala.
Totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay na yun.
Out of character.
Ganun ba?
Oo nga, parang hindi ato.
Tahimik yan eh.
Oo, tapos sasabihin nagwala.
Eto ang sabi ng ICI ngayon.
Oh.
This is not true.
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So hindi totoo yung sinabi sa column?
Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na?
Si Ramon Tulfo.
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong pa raw sa tumawag ng guardia at pinalabas.
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo? Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
Si Osaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen.
Oo.
Kasi hindi naman natin nakita. Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga.
Hindi katulad sa Senate.
Eh, palihim kasi.
Oo.
Yun ang disadvantage.
Yun ang Disadvantage nga. Tama kayo, Sen, ano?
Kaya yung mga tao, gustong-gusto niya talaga na nakikita. Para sa ganon, walang ano, walang patutsadahan na ganyan.
Ayun. So kung ito pala ay naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
<laughs> Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon.
Oo.
At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh, nanganganib eh.
Lalong magagamit siya kapag hindi natin napapanood.
Hindi, kasi kapag nga ang pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos, ang gagawin mong taga-usig, eh, palihim silang nag-iimbestiga.
Yan, oo.
Pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no?
Eh, gusto totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oo.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oo. Eh, hindi mo rin naman masasabing totoo ang sinabi ni Keith Hosaka kasi wala namang
Oo. Wala rin para tayong katibayan, di ba?
Kwento sa kwento, tama ka.
Dapat talaga open na open yan.
Oho.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat dyan.
Aha.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung